Pasada Balita. Tuloy sa pagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama.
Narito na ang headline sa Pasada Balita ngayong araw ng Biyernes, Disyembre 27, 2024.
Pasada Balita.
Masusing paghimay ni Pangulong Marcos sa panukalang 2020. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ako po ang inyong naging kabalitaan at amangpintor, yung isa po sa pinakatanyag na painter ng Pilipinas na kinikilala po sa iba't ibang panig ng buong mundo. Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod, painting. Pero nagkaroon po kasi ng time na ipinagbawal yung ganitong klase ng painting. At binabanggit niya na maganda at malinaw po ang DWIZ.